Hello guys! So, ang topic natin for today, mga kakaibang ginagawa ng lalaki kapag yan ay na-in love sa isang babae. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, eto ating alamin. Number one, ito yung romantic grand gestures. So, ito na yung mga sobrang kakaiba, nakakagulat na ginagawa ng lalaki para ipahayag niya ang kanyang pagmamahal sa iyo. So, madalas ito yung dadalhin ka sa isang lugar, ititreat ka, ililibre ka doon sa isang lugar na sobrang mahal, expensive talaga. Yun ang isa sa naisip niyang gawin or paraan para maipakita niya sa iyo ang kanyang tunay na hangarin. Nagiging sobrang galante siya. Pinaggagastusan niya talaga yung ganyang ginagawa niya para sa iyo. So, hindi yan simpleng ginagawa, kundi talagang pinagplanuhan. Maraming tao ang involved at pinaggastusan niya ng malaki yung pagkakataon na yan para maiparamdam lang niya sa iyo na mahal ka niya. O, di ba? Kakaiba, outrageous, nakakagulat, kagimbal-gimbal, di ba? So, ayan po ang number one. Number two, ito yung unusual sacrifices. So, maraming lalaki ang gumagawa ng mga sakripisyo para makasama lang nila ang kanilang minamahal. Pero ito naman ay talagang sobrang sakripisyo ang ginagawa para din maipakita na tunay ang pagmamahal niya sa babae. So, anong klaseng sakripisyo ang mga ito? Example na lang, magre-resign siya sa kanyang trabaho para lang iparamdam niya na mahal ka niya, para makasama ka niya, para maramdaman mo na totoo ang kanyang hangarin sa iyo. So, extremes talaga ito. Gumagawa siya ng mga extremes na gawain para lang maipakita niya na totoo ang hangarin, pagmamahal niya sa iyo. Isa lang yan sa napakaraming maaring gawin ng lalaki para magsakripisyo para sa pagmamahal niya sa iyo. So, ayan po ang number two. Number three, ito yung over-the-top gifts. So, ito na yung talagang pinaggagastusan niya ng malaki ang regalo sa iyo. So, ito na yung literal na gumagastos siya ng pera. Malaking halaga para maiparamdam niya, maipakita niya sa iyo na mahal ka. So, pabor ito sa mga kalalakihan na mataas ang financial capacity. Pero kahit yung mga ordinaryong lalaki, kapag nagmahal yan, gumagawa ng paraan para maibigay nila yung gusto ng babae. Pinaggagastusan nila yan. So regardless of financial capacity, may mga lalaki na talagang ibinibigay, itinutodo ang pagreregalo sa isang babae. So ito na yung mga kababaihan na nakakatanggap ng sasakyan, ng mamahaling mga alahas, yung mga high-end na sobrang mamahalin na mga bags, yung iba house and lot, di ba? Mga ganyang extremes na regalo na ginagawa ng lalaki para sa kanyang sinisinta. So ayan po, number three. Number four, ito yung public declarations. So ito na yung pagpapahiwatig ng kanyang pagmamahal sa iyo sa public. Nako, marami tayong napapanood sa mga SOCMED platforms, di ba, na ginagawa ng mga lalaki na nagpro-propose sa babae sa mga random na public places, di ba? Karamihan ay nagiging successful, pero may mga iba rin na sobrang nagiging trending at uh, failure yung kanilang proposal na yon. Ginagawa ng lalaki ang ganyang grand gestures ng kanyang proposal sa public para lang patunayan niya na talagang mahal na mahal ka niya. Kinakaya niya lahat yung kahihiyan na nasa public sila, yung pinagtitinginan sila, kinukutya sila, pinagtatawanan sila ng ibang tao, okay lang yun. Hindi niya yun ramdam. Basta lang ang nasa kanya is ipakita niya na mahal ka niya sa kanyang mga ginagawa. Number four. Number five, ito yung going out of character. Oh, so ito na yung mga pagkakataon na lumalabas siya sa kanyang comfort zone para gawin ang mga bagay-bagay na nagpapakita sa iyo ng kanyang hangarin, ng kanyang pagmamahal. Sabihin natin sa isang gathering, sa isang party, itong lalaki, kilala mo siya na mahiyain, na hindi siya ganon kabibo. Pero ngayon, aba, sumasayaw na siya, kumakanta na siya, at kung ano-anong mga ginagawa niya para ipakita niya na kaya niyang sumabay, na lumalabas siya sa kanyang comfort zone para lang sa iyo yun. Nagagawa niya lahat yun dahil sa pagmamahal niya sa iyo. So yung dating tahimik, yung dating mahiyain, nako, ayan na, nagkakalat na, naging bibong-bibo na siya. Yan ay ginagawa niya para sa iyo. Number five.
Number six, extreme acts of devotion. So, ito na yung mga ginagawa ng lalaki sa kanyang sarili para lang patunayan na tunay ka ngang minamahal niya. So, example ulit ito ah, ginagawa ng lalaki. Yung nagpapatato siya ng iyong pangalan sa kanyang balat or ng iyong larawan sa kanyang katawan. So, sa ganyang mga extreme na devotion, na pagmamahal niya sa iyo, nagagawa niya yan kasi gusto niyang patunayan na mahal ka niya. Kung napansin niyo, marami sa mga kalalakihan ang nagpapatato ng mga ganyan sa kanilang braso, sa kanilang dibdib, sa mga hita at kung saan-saan parte ng katawan. Basta visible yan doon sa babaeng kanilang sinisinta. So isa lang yan sa napakaraming ginagawa ng lalaki. Number six. Number seven, making or declaring unrealistic promises. Ito yung mga laging nangangako yung lalaki ng mga bagay-bagay na maaring ibibigay niya or gagawin niya para sa iyo. Pero dahil ito ay unrealistic, hindi makatotohanan, ay talagang hindi mangyayari. So, literal na ito lang ay sa salita hanggang pambobola lang. Kasi never naman talaga na mangyayari kasi imposible, di ba? Yung iba, yung famous na linya na ibibigay ko sa iyo ang mga bituin, ang buwan, ang araw. Paano niya gagawin yun, di ba? Pero yun ay napakatamis sa pandinig ng mga kababaihan. At kahit alam nila na sila ay binobola, sila pa rin ay naniniwala. O, paano niya ibibigay yung bituin? Ano yon? Kukunin niya sa langit at ibibigay sa iyo? Yan ang isa sa halimbawa ng mga unrealistic na mga sinasabi, pangako ng lalaki para lang maiparamdam yung pagmamahal niya sa iyo. Number eight, endless acts of service. So ito na yung walang katapusan na lagi siyang available para sa iyo. O sa lahat ng pagkakataon, sinusundo ka, hinahatid ka, inaantay ka sa ulan. Lahat-lahat ay ginagawa niya. Yung mga acts of service niya ay para lang sa iyo. Kumbaga, yung para sa sarili na niya ay hindi na niya nagagawa kasi lahat ay nakatuon, nakafocus sa iyo. So, lahat ipinaglalaba ka niya, ipinagluluto ka, naglilinis siya sa iyong tirahan, sa iyong bahay. Namamalengke siya para sa iyo. Lahat ng kahilingan mo ay pilit niyang ibinibigay. Ayaw niya na ma-frustrate ka sa kanya dahil yan sa pagmamahal. Di ba? Kakaiba ang mga kalalakihan na ito. Pero meron din talagang mga ganitong mga ginagawa ng lalaki para lang patunayan ang kanilang pagmamahal sa isang babae. Number eight.
So, ayan po ang ilan sa mga outrageous, kahindik-hindik, kagimbal-gimbal, out of this world na ginagawa ng lalaki para sa babaeng kanyang minamahal. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.